Opo.
And you chose to hide from us? At hinayaan mo na lang na hulaan namin kung sino yung kriminal? Evelyn naman. Walang ibang ginawa si Mati kundi, kundi maging mabuti sa'yo tapos pinabayaan mo lang siya? Wala nang ibang inisip si Mati kundi makatulong sa katulad niyo, Evelyn. Tapos ganito, ito yung susukli niyo sa kanya?
Pasensya na po kayo. Wala po akong lakas ng loob na lumantad. Ngayon lang po ako nagkaroon ng lakas ng loob magsabi ng totoo. Nat- natatakot po kasi ako.
Then tell me who. Sino ang walang awang pumatay sa mommy ko? Sino? Sino, Evelyn? Sino yung nakita mo sa loob? Sino yung pumatay sa mommy ko? Sumagot ka, sino nakita mo sa loob?
Kilalang kilala niyo po siya.
Sino? Sino? Sino pumatay sa mommy ko? Sino?
Si... Si...
No! No! Hindi, hindi totoo yan! No! No, hindi totoo yan!
Misty, napanaginipan ko po si Aera. Eh, hindi po malinaw. Basta parang sumisigaw po siya.
Pagod ka lang, anak, at kulang sa tulog. Kaya kung ano-anong pumapasok dyan sa panaginip mo. Tapos, pumunta pa si Patricia para manggulo. Pagpasensya mo na si Patricia, ha?
Hindi naman po kayo yung dapat humingi ng pasensya eh. Kung meron mang dapat humingi ng tawad, si Ma'am Patricia yun.
Kasalanan ko rin. Kung hindi ko pinatulan, hindi na humaba pa ang gulo. Sorry, ha?
Huwag niyo na pong isipin yung Tinang. Eh, kahit sino naman mauubusan ng pasensya dun kay Ma'am Patricia eh. Kahit konti na lang yung pasensya, hihigupin pa talaga niya.
Naaawa lang kasi ako sa iyo eh.
Ayoko na po muna isipin yung Tinang. Si Aera lang po talaga yung inaalala ko eh. Kasi hindi pa rin po siya bumabalik simula nung umalis siya. Hindi ko nga po kasi alam kung ano yung iniisip niya. Pero dun po sa tono ng pananalita niya nung huli kami nag-usap kahapon, parang pati po sa akin wala na siyang tiwala. Para pong may nangyaring hindi ko alam.